Kay mag DIY hair color man ko, so niadto kog Fos para mopalit og pampakulay sa buhok. Itom diay ang akong ipakolor kay akong buhok yellow man or mag mais. Na dili pa ko mopalit og hair color, nananaw sa ko sa uban kay ang presyo man sa tan-awon ana ug ang gidaghanon sa product. Naa pa day daghan diri pampariban, hair spa ug unsa pa nang gamit sa buhok. Pag human ako palit sa hair color, nagpalit ko og tinting brush kay wala mo koy tinting brush. Syempre, ug mamalit ta, magtanaw gyapon ta sa presyo kay pobre man ta taon. Kanusa pa ka ta makapalit anang di ta magtan-aw sa presyo, no? Nahuman ako palit sa akong mga palitonon, niuli na ko, nagabian ko sa pagpamili lagi. Pagkabuntag ako din siyang gikutaw. Gi-mix na ko sa buak nga plato kay wala lagi tay butanganan o mao na ang kolor sa akong buhok. Wala ba tay pang afford sa salon, so atong bana gyud atong gipakuan niya, ato na nang gihaklap ang kinakusgang kapa. O bisag wala tay pangpasalon, mahal kay nigbayad akong bana oy. Kumbaga pakyaw ni ba o gitilok pag yun. Makatag kag tip. Tuara ang resulta, di ba nindot kaayo? Ang buhok ray bati pero nindot kay ang color sa buhok.